Hello! Hello na naman mga palangga! Ito na naman ako mga palangga. Parang naririnig yata ang boses dito sa live ni Tita S. Wait lang. Ayusin ko. Ayan. Ayan. Tinanggal. Ayan, wala na. Ayan mga guys, nagugutom ako katatapos ko lang nag-live. O, diba? Ganito palang itsura ko. Pinag-aralan ko yung aking mukha, guys. Pero bago dyan ako magdaldal, ito yung kulay, ang lipstick ko ngayon, wala na, konti na lang. Kakain ako. Yung nahanap ko na pagkain, ito siya. Ayan. Kasi gusto ko humigop ng sabaw. Gusto ko humigop ng sabaw. Ayan siya, guys. Bubuksan ko na siya. Ayan. Nasira siya. O kasi, oh, nalusob yung ano ko. Oh, ito siya. Vegetable naman siya, guys. Marami namang bawal sa akin ng mga ganito-ganito. Pero guys, kakain ako. Mas bawal pag mamatay ako sa gutom. Di ba? Bawal daw to. Pag bawal, kung mamatay, kundi baon. Ah, di ba? Ha? Ayan, ang gagawin ko nito, ayan guys, tatanggalin ko to dahil sira na siya, sisirain ko na lang para madali. Ayan, ganun yun mga cowboy, ganun yun. Ganun, madalian na trabaho, ganun. O, tapos, tanggalin ko siya. Tapos, kita ko ipos. Ayan, ay, kita ko yung aking. Ayan, kailangan makita yung aking ginagawa. Ayan. Tapos, lagyan ko siya ng tubig, tubig na mainit. Ayan, ayan. And then, ayan. Tapos, hala, hindi ko ito nalagay. Hala, Mali-mali ako. Dapat linagay ko ito muna. Ano ba yan? Syunga-syunga din ako kahit kailan, no? Nanan, dapat natakpan ko na to eh. Ano ba yan? Eh, Arlenetv vlog, TV vlog talaga. Ayan. Bilisan natin, bilisan, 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 bilisan. Ayan. Ayan. Kasi syunga-syunga kasi ako eh. Ayan. Bilisan, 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 oh. Ayan guys, cowboy, cowboy man ako kay pagkakain, hindi naman ako T-Arch, pero sandali lang. Tago muna ako kasi nakikita dyan yung akong Pokemon. Ayan. Uy, uy, uy. Ayan. Tapos, labugayin. Ay, ito na, sorry. Okay. Labugayin ko siya muna. Ayan. Tapos, takpan ko siya. Ayan. Ayan. Takpan ko siya, mabigat yan. Kasi nasira kasi yung ano niya eh. Nasira kasi yung takip niya. Ayan. Habang inaantay ko to guys, yung aking pagkain. Ayan siya. Kasi kailangan siya ibabad ng konti. Magkukwento muna tayo. Kwento na walang kwenta. Alam niyo guys, inaralan ko ngayon yung aking mukha. Ayan. Ito yung resulta sa aking inaralan guys. Minsan kasi guys, oo, tingnan mo. Ah, tumangos yung aking ilong. Mayroon ako diyang nilagay-lagay kung ano-ano. Inaralan ko lang siya para malaman ko kung anong resulta. Oh, di ba? Ah, tumangos yung ilong ko, di ba? Marunong din ako. Konti lang. Kasi, Minsan kasi, mas maganda din minsan na tayo mismo nag-aral sa ating mukha para pag mga, ano, mga madalian, siyempre alam na natin saan to, saan to, saan to, saan to, o, di ba? Kasi makita natin ay bagay siya. O, ganyan, bagay siya. Bagay siya. O, di ba? Yung lipstick ko ngayon, itim to siya, pero konti na lang ang natira, oh, konti na lang. Nangin, ano siya, nangin, hindi naman siya maitim masyado, medyo violet siya, violet. Ah. Galing siya kay, binigay sa aking darling na Ate Shirley. Ah, diba? Ate Shirley, mega love shout out. Yung lagi kong background sa likod, ayan yung aking kama. Hindi ako nagpalit guys kasi busy pa yung washing, ang sampayan. Ah, diba kwento, walang kwenta. <laughs> Ah, diba? Explain, paliwanag sa barangay. Ah, lagi lang yung background ko sa likod, yung aking dalawang kabinet, yung aking kama, ay ako. Pero mga bukas siguro, iba na yung aking bedsheet, aking papalitan na dahil medyo matagal-tagal na yan dahil ako'y naoperahan, kaya hindi ko siya napalitan ngayon. Unti-unti, padahan-dahan na. Pero tumangos talaga yung ilong ko guys. Ganyan pala. Oh, nilagyan ko dito ng itim-itim sa gilid. Ganyan pala siya. Tapos nilagyan ko ng puti dito. Ah, ganun pala siya. Alam na des. Ah, diba? Oh, kaya din pala guys pag ano, magawa-gawa kayo. Aralan nyo din yung mukha nyo, ah. Lahat na bagay pinapag-aralan. Kaya minsan pag dito, pag may parte, pumupunta dito yung mga, ano, mga babae sa akin. Lagyan mo ako nito, lagyan mo ako nito. Sabi ko, aralan nyo kasi yung mukha nyo pag wala kayong ginagawa. Wala namang mawawala dyan kung anong i-first na ilagay nyo sa mukha nyo. Anong pangalawang itapal. Yung itatapal nyo sa mukha nyo. Ayan. Kung anong isusunod, anong i-court sa mukha, sa mata, sa kilay, sa labi. O, dapat yan. Yan ang mga sinasabi ko sa mga kasama ko. Hindi lang yung lagi na lang pag may party. Pipila dito sa kwarto ko, guys. Tapos, lagyan mo ako ng ganito. Kuritan mo yung kilay ko. Ganyan sila palagi. Sabi ko sa kanila, bakit hindi nyo aralan yung mukha nyo? May mga lipstick naman kayo, may mga makeup naman kayo. Aralan nyo ah. Para naman, ako wala na akong iayos sa sarili ko. Alam nyo ba, minsan naiinis ako guys pag may mga party. Kasi dito sila papasok sa kwarto ko. Ayan, gusto nila. Ayan, yan. Kita nyo yung aking, ano, yung aking, ay, bigaon, sorry. Yung aking chorba-chorba. Ayan, yan, yan, yan. Kita mo yung aking salamin dyan. O, puro yan dyan. Open yan, guys. Kahit sino dyan, pwede silang maka, ano, pwede silang maka, ano, maka, tawag dito. Pwede silang makapulot dyan kung anong gusto nilang pupulutin. Yan. Yan sa aking mga kagamitan. Kaya man ang mga kasama ko dito, ako naman hindi naman ako strikta eh. Lalo na pag friend ko, hindi naman ako masyadong strikta. Ayan, welcome sila dyan sa aking mga kung ano nilang ilalagay sa mga mukha nila. Oo.
Ayan. Ngayon naglagay ako ng ano sa aking mukha, guys. Kung ano-ano lang mga inaaral-aral ko nilalagay-lagay sa aking mukha. Oo, di ba? Okay naman. O, di ba? Oo, tumangis pa yung ilong ko. Marunong na ako. Oh. Kaso lang yung kilay ko, gusto ko gayahin ang kilay ni ano, ni Satsat. Ah. Sunod araw gayahin kong kilay ni Satsat. Ah, titingnan ko na yung aking food, ha? Charang! Ayan na guys. Binuksan ko na siya, ang aking food. Ayan, kakain na ako mga guys. Sana luto na ba ito? O, luto na nga siya. Malambot na siya. Gutom kasi ako eh. Di ba? Pero wala ako ditong samuli. Ayan, kakainin ko na siya guys, ha? Ayan. Lagay ko siya dito. Ayan. Oh, vegetables to siya guys. Masarap. Pero parang hindi ko siya makaya. Dami eh. Init. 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 Masarap pag mainit ang sabaw. Napakainit. Tita S. Kain. Nasa live sila doon yan. Kainit. Ano itong ano niya? Indomie. Indomie. Sa, ano to man? Bombo sauce. Bombo sauce chili. Ah, kaya pala manghang. Ang sarap pa ng pagkain pag gutom ka, no? Kahit pangit, masarap na pala. Kahit pagkain, pag gutom ka, masarap. Masarap kasi pag ano ganito ba, ay mainit. Alam mo yung <clears throat> may hinanap yung tiyan mo.
Ah, sarap. O, di ba, ubos? Shirley. Di ba? Ubos. Ganyan si Shirley. Ayan guys, thank you, thank you so much. Thank you for watching. Ubos ko na yung Indomie. Nagutom ako sa aking live. Nandito kami kay Tita Ice ngayon. Ayan, paabala naman ko, boss. Okay. Thank you so much. Busog na ako. Ayan, kailangan ko uminom ng maraming tubig dahil eh, malat-alat siya. Thank you guys. Thank you for watching. Love, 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 love more.